Grabe, alam nyo ba na may mga lindol na literal na nagbago sa mukha ng mundo? Mga lindol na nag-iwan ng hindi lang pinsala, kundi tumatak sa kasaysayan bilang pinakamalalaking trahedya. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga pinakamalalaking lindol na nagpatigil sa oras, nagwasak ng mga lungsod, at nagbigay aral sa sangkatauhan. Ang lindol ay isa sa mga pinakamapanganib na sakuna na hindi natin kayang pigilan. Isang puwersa ng kalikasan na kayang magwasak ng kahit anong nakatayo sa ibabaw ng lupa. Mula sa mga lugar sa Pacific Ring of Fire hanggang sa mga probinsya sa kanayunan, walang ligtas sa galit ng kalikasan. Pero alin nga ba ang mga lindol na ito na naging pinakatanyag dahil sa kanilang lawak at epekto? Simulan natin ang paglalakbay na ito sa nakaraan. Noong May 22, 1960, niyanig ang Chile sa pinakamalakas na lindol na naitala sa kasaysayan, ang Valdivia Earthquake. May magnitude ito na 9.5 at ito ay naganap sa ilalim ng lupa sa lalim ng mahigit 35 kilometers. Grabe at matindi ang pinsala, halos mabura sa mapa ang ilang bayan sa Chile. Ang tsunami na dulot nito ay umabot pa sa ibang bansa gaya ng Japan at kahit dito sa atin sa Pilipinas. Sa kabila ng trahedya, ito rin ang nagsilbing dahilan para paunlarin ang teknolohiya sa seismology at disaster response. Isa itong mahalagang aral hindi lang sa Chile, kung hindi pati na rin sa buong mundo. At ang sumunod naman ay ang 2004 Indian Ocean Earthquake and Tsunami. Isang araw pagkatapos ng Pasko noong 2004, naganap ang isa sa pinakamapanirang sakuna sa modernong kasaysayan. Ang magnitude 9.1 na lindol sa ilalim ng Indian Ocean at ito ay tumagal ng halos 10 minuto. Ang tsunami na dulot nito ay napakalakas. Umabot sa mahigit 230,000 na katao ang namatay mula sa iba't ibang bansa gaya ng Indonesia, Thailand, Sri Lanka at India. Sa kabila ng trahedya, nagsilbing babala ito sa kahalagahan ng early warning systems para sa mga komunidad na nasa peligro ng tsunami. Dumako naman tayo sa Japan na nangyari noong 2011 at tinawag na Tohoku Earthquake and Tsunami. Noong March 11, 2011, yumanig ang Japan sa magnitude 9.0 na lindol. Isa ito sa pinakamalakas sa kasaysayan ng bansang Japan. Pero hindi lang lindol ang problema. Sinundan ito ng isang napakalaking tsunami na nagwasak sa mga lungsod sa baybayin ng Tohoku region. Isa sa mga pinakamalaking epekto ng sakuna ay ang Fukushima nuclear disaster. Ang tsunami ay sumira sa cooling systems ng planta, nagdulot ng mga pagsabog at radiation leaks. Hanggang ngayon, ramdam pa rin ang epekto nito sa kalikasan, ekonomiya at sa kaligtasan ng mga tao. Ang mga rescue worker at siyentipiko ay nagtulungan upang makontrol ang sitwasyon, pero nanatili itong isang napakahirap na hamon.
Ang Fukushima ay naging simbolo ng panganib na dulot ng kombinasyon ng natural na sakuna at teknolohiya na kabiguan. At hanggang ngayon dito sa atin sa Pilipinas ay ramdam ito dahil hanggang ngayon marami ang tutol na magtayo ng sariling nuclear power ang Pilipinas. Pero alam mo ba, bago ang mga lindol na yan ay nagkaroon na ng magnitude 8 noong 1556? Noong January 23, 1556, naganap ang isa sa pinakamalalang lindol sa kasaysayan ng tao, ang Shaanxi Earthquake sa China. Sa magnitude na tinatayang 8.0, halos buong rehiyon ng Shaanxi ay winasak na ikinasawi ng mahigit 830,000 na katao, ang pinakamataas na bilang ng mga namatay dahil sa lindol sa kasaysayan. Ang lindol ay nagdulot ng pagbagsak ng mga Loess Caves na siyang tirahan ng maraming tao noong panahong iyon. Dahil dito, napakaraming pamilya ang nasawi sa isang iglap. Ang kaganapang ito ay nag-iwan ng marka sa kasaysayan bilang babala sa mga pamayanan na nakatira sa mga vulnerableng lugar. Hanggang ngayon, ito ang paalala sa kahalagahan ng urban planning na tumutugon sa mga kalamidad. Ang mga lindol na ito ay patunay na kahit gaano ka-advanced ang teknolohiya, ang kalikasan ay mananatiling mas malakas sa tao. Pero alam nyo ba, ang pag-unawa sa kasaysayan ng mga lindol ay isang mahalagang hakbang para mas maging handa tayo sa hinaharap. Kaya, mga kagrabe, palaging maging alerto at alamin ang tamang gawin sa panahon ng sakuna. Ang kaalaman ang ating pinakamalakas na sandata laban sa kapahamakan. Kung ang tao ay may kakayahang bumangon mula sa pinakamalalaking trahedya, kaya rin nating harapin ang anumang hamon basta tayo'y handa at nagtutulungan. Pero bago ang lahat, kung gusto nyo ng mas maraming ganitong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe sa Grabe TV at syempre pindutin mo na rin ang ating notification bell para updated kayo sa ating mga kwento.